Yung asawa ninyo, oh. Sa inyo, hindi po yan naglilinis, di ba? Pero dito, ang sipag-sipag po niya, oh, nagpupunas ng sahig. Ayan, oh, tignan nyo, ang kintab-kintab na po yung sahig, oh. Pinupunas-punasan pa rin niya ng maigi, oh.
Pero sa bahay, ayaw maglinis, no?
Ganyan, oh. Pero sa bahay nila, oh, ayaw maglinis kahit sigawan na ni misis niya.
Away na lang tayo kaysa maglinis ako.
<laughs> Tignan nyo, oh, napakasipag po niya. Tignan nyo, oh. Ay,
Bahay ka, pre, ah. Parang pipicturan mo pa.
bahay ng kapitbahay, nililinisan niya po, ayan, tingnan nyo, oh. Pero yung bahay nila, <laughs> ayaw niya pong maglinis sa bahay nila.
Wala kasing bayad doon.
<laughs> Wala po bang bayad doon?
Wala eh.
Ano?
Dito may bayad.
Diyan may bayad. Tingnan nyo nga naman ang buhay, oh.
Basta may bayad.
Basta may bayad. Kasi naman, misis, pag nasa bahay si mister, bigyan mo kasi ng bayad para naglilinis <laughs> ng ano.
Baka mamaya, hindi tayo bayad sa paglalaba.
Ha?
Bayad sa paglalaba rin, hihingi rin.
Oh, ayan ha, misis ha, alam mo na ha. Humihingi na ho ng paunang bayad. Ayan. Basta raw ba laging may bayad, walang away. Ano, kuya?
Sa may bayad, no?
Oo, tingnan mo naman, oh. Napakalinis. Makintab na kintab po yung sahig na kanyang nilinisan.
Talagang binidyo pa eh, no?
Oo. At ang kanyang, ayan, oh, ang kanyang pamangkin. Napakasipag po nilang lahat, oh. Oh, ayan. Masarap daw magtrabaho sa kapitbahay at maglinis ng bahay kasi may sweldo, may bayad.
Alam niyo na po, ah.
Alam nyo na ho, ah. Oh, ayan. Oh. Ganyan na magtrabaho, oh.
Sa bahay, magwalis lang, galit pa eh.
Ah. Maning-mani, ha? Easy.
Ano, bahay mali?
Easy lang, oh. <laughs> Yan, ah.
At ito ang isang buwan ulit.
Yan magtrabaho, oh. Ayan na ang finished product nila, yung kanilang, ayan, napakakintab na at saka fully, ano na, finished na po. Ayan yung kabila, oh. Ayan.
Gusto po magpagawa dyan, basta may bayad.
Nalagyan na. <laughs> Ayan, oh. Pinakalinis-linisan po nila yan. Napakakinis at napakakintab po. Ayan, oh, mga kaibigan. Ayan po. Tingnan nyo, oh, di ba?
Basta may bayad lang po.
Basta may bayad, maglilinis daw po sila ng bahay. Sabi po ng inyong asawa. Ayan ho, may sinasabi niya, oh. Ano, sir? Basta po may bayad, di ba? Maglilinis kayo ng bahay.
Basta may bayad.
Ayan. Ayan, napakasipag po nila.